Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniutos ng Office of the Ombudsman ang pagtanggal sa pwesto sa dalawang opisyal ng Department of Agriculture o DA at Food Terminal Incorporated o FTI matapos mahatulang guilty ng grave misconduct sa isyu ng pagtaas ng presyo ng sibuyas noong nakaraang taon. Sa dismissal order, kabilang dito sina dismissed DA Assistant Secretary Christine Evangelista sa kasong grave misconduct at FTI Vice President for Operations John Gabriel Benedict Trinidad III sa kasong negligence of duty. Nakitaan din ng probable cause para sampahan ng kasong paglabag sa RA 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at falsification of private individuals and use of falsified documents ng Revised Penal Code sina Evangelista, Trinidad at ilan pang individual. Ayon sa Ombudsman, ang mga opisyal ay may kinalaman umano sa onion shortage noong nakaraang taon at price manipulation nito maging ang questionableng procurement ng mga sibuyas. Nasa full alert status na simula kaninang alas 12 ng madaling araw ang Philippine National Police o PNP para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023 sa Lunes, October 30.
Full alert status na po tayo, and to remind all our security personnel deployed to polling centers to be extra careful and be alert because it's not only about guarding our ballot boxes, but also they have to guard themselves from other possible threats coming from other sectors.
Ayon naman kay PNP Chief Benjamin Acorda Jr., maliban sa Negros Oriental at Libon Albay na nasa ilalim ng COMELEC control ay wala nang iba pang idaragdag dito. Nasa 26 naman ang election-related incidents na naitala ng PNP kabilang na ang nangyari sa Masbate at Cotabato City. Ayon kay PNP Chief, maituturing na mapayapa ang campaign period na magtatapos ngayong araw.
Sa pangkalahatan naman po ay tahimik. Andyan po ang ating kapulisan ready to respond and we are in control and we are giving assurance that we are on top of the situation and kontrolado po ang peace and order.
Kaugnay nito, nakadeploy na ang 187,600 na mga pulis sa buong bansa at may karagdagan pang 800 na augmentation troops na mula sa National Capital Region o NCR Police Regional Offices at Special Action Force sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ang pagpapanatili ng kaayusan sa BSKE 2023 ay pagtutulungan ng AFP, PNP, Coast Guard, DepEd at COMELEC.
Naharang ng Bureau of Customs o BOC Port of Zamboanga ang mahigit 24 na milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo sa Barangay Sinunuc sa Zamboanga City. Sa kanilang inventaryo, umabot sa mahigit 400 kahon ng sigarilyo ang kanilang nakumpiska sa naglalayag na bangka sa karagatang bahagi ng lugar. Sakay nito ang limang crew ng nasabing bangka na sinabing galing ang mga smuggled cigarettes sa Jolo, Sulu. Hindi nakapagpakita ng legal na dokumento ang mga ito kaya agad kinumpiska ng mga otoridad ang mga sigarilyo maging ang kanilang bangka. Nahaharap naman sila sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act of 2016 at Tobacco Exportation and Importation Rules and Regulations. Inaasahang babalik sa bansa ang 60 Overseas Filipino Workers o OFW sa Lunes, October 30. Ang magandang balitang yan ay mula kay Department of Migrant Workers o DMW Officer in Charge Hans Leo J. Cacdac sa isang forum ngayong araw sa Quezon City. Sa grupong ito, 32 ang hotel workers habang 28 naman ang caregivers. Matatandaang dumating ang unang batch ng 16 na OFWs noong October 16 na sinundan ng 18 iba pa noong October 20. Ang ikatlong batch naman na dumating noong October 23 ay 25 OFWs. Ang magiging kabuuan ng repatriates ay 119 na naipit sa digmaan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas na nagsimula noong October 7. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.